Good morning, guys! Happy Tuesday! Kumusta kayong lahat dyan? Kakagising ko lang. Kailangan ko na mag-prepare kasi alis na kami ni T after an hour ata. And for sure, nandyan yan si Java. Sa labas nag-aantay sa akin. <laughs> Good morning, my love. Good morning. Okay, enough, enough, enough. Pakainin ko muna to. <laughs> Gusto makipaglaro umaga eh. Let's eat na. Let's eat, ha? Yan yung in-order namin kagabi eh. From Amazon. Ito, wet food ni Java. Pedigree na wet food. Cotton pads ko. Lotion at saka Downy. Ay, ako na yan siya i-arrange kasi aalis nga kami. Yung bulaklak, oh, fresh pa rin siya kahit binili namin ito nung Saturday, di ba? Tuesday na ngayon. Yun siya, oh, fresh pa rin. Saka sana mamukadkad na tong tulip. Sinaantay ko pa siya. Ito, parang malapit na siyang mamukadkad. Sabi ni ating kabayan, much better daw pag bulaklak. Di siya tinanggal sa dito, tinanggal sa wrap kasi mas magla-last long siya compare na tanggalin mo siya tapos ilagay sa vase. Mas mabilis daw. Kaya ganyan lang ginawa namin. Tapos nilagyan ko lang siya ng tubig dito. Ayan, oh. Yan, meron pa naman siya tubig. Yan. Ayan, fresh pa nga siya. Totoo nga. Ito lang yung breakfast ko. Milo at saka itong mini bread na pangalan nito. Yan. Kasi nagsawa ako sa sliced bread. Kaya bumili ako ng ganito kahapon. Isawsaw ko lang sa Milo. Hingi na naman yan. <laughs> Kain tayo, guys. Ang bilis ang breakfast. Uy, na-shoot <laughs> yung tinapay.
Mga after 9, alis kami. Punta kami ng Mirdif. Kasi doon yung lakad namin ni Dee. Tapos after nun, pag mabilis lang, meron kasi siya meeting sa may Deira. Sama na lang daw ako doon. Tapos iiwan niya na lang ako doon sa may Deira City Center. <laughs> Which is okay lang sa akin. Kasi mag-window shopping ako. Tapos mabubudol na naman <laughs> pag may makita. Tapos baka after nun na kami makabalik dito after lunchtime. Si Java dito lang ito maiiwan. Tapos na ako sa appointment ko, guys. Ang oras na 10:30. Dito pala sa Wafi, hindi pala sa Mirdif. <laughs> Mali yung pagkaintindi ko. Mabilis lang yung appointment ko. Ito yung kagandahan dito sa UAE, no? Kasi yung process dito, as in, ang bilis. Hindi ka na mag-aantay ng matagal. Hanapin ko si Dina, sa coffee shop daw siya. Nakapag-breakfast na ako, guys. Breakfast ulit kasi yung tinapay kanina at Milo, nakulangan ako. So, yan. Cold coffee at saka croissant. Ang mura lang dito, oh, 10 dirham sale. Yung mga blouse nila. Ano? Tapos maganda din yung tela niya. Yung original price niya is, ano, 22. Tapos 10 dirhams na lang. Ang dami nilang sale. Ano din pang kids. Kasi back to school na ata din dito. Tapos na ako ng budol, <laughs> guys. Forever 21. Pero hindi ko pumunta dyan kasi mahal yan. Budol-budol din minsan. <laughs> Hanapin ko si Dee kasi alas 2 na, sabi niya 2 o'clock kami magkikita eh. Tapos uwi na kami after mag-lunch dito. Yan o, mga mayayaman lang ang pwede dyan. <laughs> Hindi tayo pwede dyan. Uwi tayong kamote. So, ito yung Deira City Center. Malaki siya na, ano, mall dito. Yan. Minsan-minsan lang ako nakakapunta dito. Kasi malayo doon sa pinagtatrabahuan ko dati, malayo-layo. Sa tinitira namin ngayon, malayo-layo din. So, minsan-minsan lang talaga.
Ako nakakapunta. Ano, Bershka. Yun yung brand ng mga ukay-ukay ko. Pati yan. Pull and Bear. Diyan ako nag-shopping. R&B Fashion. Kasi marami silang sale. So, nakatipid ako.
Thank you, sir. Look at that. Marvelous. You don't have wet wipes, do you?
Sure, sir. I'll get
He's got his toy. What? What is it? Who is it? Who is it, Jabba?
He said the welcome.
He's been sleeping with his eyes.
Hello, hello, hello. Yes, you're happy. Why you have a toy in your mouth? Look at you! Where's my Jabba? Is my Jabba Jabba? Hello, hello. <laughs> Si Jabba. Nakauwi na kami, guys. <laughs> Si Jabba, tuwa-tuwa siya. Tuwang-tuwa siya. Is that Jabba Jabba? Is that Malab Malab? Is that Malab Malab? Is that your toy? Is that your toy? Finally, we're home, guys. Para din akong nagtrabaho kasi umalis kami 9, tapos kakabalik lang namin magpa 5 na dito. <laughs> So si Jabba iniwan namin ng 7 hours. Pero ang bait-bait niya, natulog lang siya. Tapos pagdating namin, dati ano siya, tatalon-talon yan. Ang ginawa niya ngayon, kinuha niya muna yung laruan niya. Tapos yun yung salubong niya sa amin, may kagat-kagat siyang laruan. Tapos hindi siya yung masyadong tatalon-talon. Tapos hindi din siya umihi. Kasi pag super excited yan, iihi yan siya konti. Pero ngayon hindi. Grabe talaga. Hindi na to puppy si Jabba. Adult na to. Kasi maano na siya. Parang nakakaintindi na siya kung iiwan siya, tapos babalik naman kami. Yan siya. Oh. Gusto na makipaglaro. Nilagay na naman yung laruan kasi gusto niya yung kukunin mo. <laughs> Tapos, yeah. <laughs> Tapos itatapon mo, then babalik yan siya, ilagay niya ulit. Antayin natin. Yan.
<laughs> Grabe yung pagka-attentive nito. Yung mata. <laughs> Rah! <laughs> Ang bait-bait nitong aso namin. Nandiyan ba? Ang bait-bait mo. Ha? Ang bait-bait nito. Pero wag mo lang talaga to pakawalan sa labas. Kasi pag nakikita to ng pusa, ay nako, sa ibang cluster ka pupulutin. Kasi hahabulin niya yon hanggang saan mapunta. What's wrong, man? Kahit yung kapitbahay ang may nag-doorbell, siya tatahol. <laughs> So tonight, magluluto ata si Dee ng steak for dinner namin. Ano ako ngayon, hindi ako makakapagluto. Kasi pag steak, yan, si Dia na magluto. So, relax lang ako later. Mag-ano lang ako, mag-video lang sa kanya habang niluluto niya yung steak niya. I mean, namin. Let's see what Daddy's cooking. Oh. Si Dee nagluluto ngayon ng steak. Yeah. Siya yung cook ngayon tonight. Flex ko lang yung mga nabili ko kanina. Ay, hindi pala nabili ni Dee. Kasi siya naman pala nagbayad, <laughs> hindi ako. Pantalon. Kasi yung mga pantalon ko, ano na, mga luma na. Pantalon ko pa yun nung nasa hotel pa ako nagtatrabaho. So, meron man sale kanina. Dun sa Deira, yung pinakita ko. So, tinake ko na yung opportunity para bumili ng ano, pantalon. High waist na pantalon. Tapos ito yung pinaka ano ko, bet. Kasi, pag nagta-travel kasi, ang sinusuot ko is yung makapal na sweatshirt at saka jogger pants. Eh, ang ano nun, mainit siya pag nasa labas ka na ng airport. So, grabe yung pawis mo nun. So, may nakita ako nito. Ayan siya.
Yan. Terno. Pero yung pricing niya is individual. So, yan. Mas comfortable ata siya gamitin pag nagta-travel. So, ito na yung travel ano ko palagi. Travel clothes. So, yan na yung traveling ano outfit ko palagi. I mean, yung sa ano ba, eroplano. <laughs> Di bali nang paulit-ulit. Minsan lang din naman nagta-travel. Kaya yan siya para mas komportable. Tapos ito, <laughs> pajamas. Yan. Pajamas. Yan siya. Maganda siya kasi cotton. Apat yung binili ko. Ang ganda ng ano, kulay. Puro bulaklak. Ayan. So, bumili na ako ng apat kasi yung dalawa na binili ko dati, bigay ko kay nanay kasi masikip sa akin. Parang hindi ako makahinga pag yun yung sinuot ko. Tamang-tama yung sa legs banda, pero yun sa tiyan medyo masikip na. Tumaba kasi ako ngayon. So, yan, bumili ako nito medium size kaya mas komportable siya kanina nung sinuot ko. Ginawa ko na apat para pag nagbakasyon ako sa Pinas, mas okay kasi siya gamitin. Lalo na pag gusto mo yung magguna-guna. Ano ba yun? Magtanim-tanim. Kasi, ano, hindi ka masyadong mangate yung ano mo, paa. Hindi ka masyadong mangate kasi yan nga, nakapajama ka compared pag naka-short. And then, lastly, ito. Bet ko din siya. Yan. So, yan. Yun yung mga nabudol ko kay Di kanina. <laughs> Buti na lang mayroon kami appointment kasi wala siyang choice kundi iwan niya ako doon sa ano, shopping mall kasi may ano din siya after ng appointment namin. Meron siyang meeting. Kaya iniwan niya ako. And para di ako ma-bored, sabi niya, ano, pwede daw ako mag shopping-shopping doon. <laughs> Kaya nakabudol. So ito, yung blouse. Yun. So, yun yung mga nabudol ko today. Mga people, masaya lang. Kasi at least, di ba, meron na akong masuot pag uwi ulit sa amin. Malapit na maluto. So, oh, expert talaga to si D sa steak.
Dinner time na. Luto na yung steak namin. Walking muna namin si Java. Kasi tapos na kami kumain. Walking namin siya. Pagbalik namin, manood lang kami ng episode. And then, yun na. Naka-on yung sprinkler, oh. Buti na lang talaga hindi ako na, ano niyan, nachachambahan ba na pag dumaan, nag-on siya. Naku. Basa talaga. Yan siya. Lakas ng tubig. <laughs> Si Java. Java! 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 <laughs> Java! Grabe naman makaano. <laughs>
Hey, I don't like it.
Hala. <laughs> Kawawang Java. <laughs> Grabe naman. Happy na si Java kasi na-walking na namin. Kaya lang nabasa. Yan o, yung basa niya. Kasi nagpuri. Aja ba? Aja ba? <laughs> Mag-good night na kami, guys. Kasi matutulog na kami ni Java. Bukas ulit. Say good night. Yun na, good night. Good night, mga people. See you tomorrow. Bye-bye. Oy. Why are you so weird? <laughs> Good night na, good night, good night, good night.